Alala mo yung ticket ng uh, parking. May isa kami nahuli. Nag-uutos ng tao yung politiko, natalunan. Inuutosan yung mga tao nila. Susulatan nila ng ibang presyo. O, ilalatala ako sa inyo kung sino yung talunan na politiko na yun. Hindi ko kukonsintihin.
Mga kababayan, grabe yung binanggit ni Yorme dito. Hindi lang basta tungkol sa parking ticket. Kung mapapansin ninyo, nagbigay siya ng patama sa mga dating pulitiko na parang hindi pa daw makamove on sa nangyari sa kanilang pagkatalo.
Alala mo yung ticket ng ng uh, uh, parking. Mm. fifty pesos yun. fifty pesos. May isa kami nahuli at meron kami isang inaalam na nag-uutos ng tao yung politiko, natalunan. At saka uh, politiko rin na kilalang-kilalang politiko ngayon. Sikat na sikat yun sa Kongreso.
Ang tanong, sino kaya yung tinutukoy ni Yorme? Kasi malinaw ang pagkakasabi niya na may mga taong sumasakay sa issue para sirain ang kasalukuyang pamahalaan ni Yorme.
Inuutosan yung mga tao nila. Kaya nagparada ka. Kukunin yung ticket mo. Dahil bayad ka na. Kukunin yung ticket mo. Tapos susulatan nila ng ibang presyo. Kasi popost. Ipadadala sa visor. O, yung iba naman, valid complaint. Yung iba naman, dahil na-excite, ipinopost.
Oo.
Para siraan yung mga parking attendant or mga nagmamanage ng parking.
Kung iisipin, natural lang na may mga dating nasa posisyon na ngayon ay medyo naiipit. Bakit? Kasi yung sistema na kinagisnan nila, yung nakasanayan nilang gawin, unti-unti nang nawawala. At kapag may isang leader na seryosong nagpapatupad ng pagbabago, siyempre may matatamaan at maapektuhan.
So, two sides of the coins, no? Kaya, may mga tamang complaint, tama naman. Kinakastigo natin, one strike policy. Tapos na kagad, tanggal na kagad. Kaya nga kita nyo may mga parking attendant na, na parang nagrarally-rally, yung mga tinatanggal. Kasi one strike policy tayo. Basta yung kinomplain ng netizen, confirm, tanggal yung tao.
Kaya siguro hindi nakakapagtaka na may mga politikong hanggang ngayon ay sinusubukang guluhin ang sistema ng pamamahala ni Yorme Isko.
Pero ito naman yung kabilang banda. Yung mga nagsasabotahe o, para doon sa mga taong individual o mga individual. Ingat lang tayo kasi merong isa ginawa ano eh.
fifty, di ba? O nilagyan pa ng zero, five hundred. Sabay post. O tapos sabay delete.
Oo.
Nung hinahanap na namin yung ano. Tapos, ito naman ang masakit na parte. Yung hininga ng ticket, ayaw naman mag-complain sa amin. So, hindi natin malaman. Kaya, para walang kalituhan, ito yung isa yung nahuli.
Ito, nag-viral.
Ayan, nahuli na yan.
Ah, so ito po legit?
Pero yan, hindi yan M T P B.
Oo nga po, nagpapanggap lang.
Parking attendant. Ayan. Kaya ingat po tayo, no? Ingat tayo. O, ako, gusto ko yan yung visor. Eh. O, kaya lamang, baka minsan napapasukan na sila ng mga politikong kunwari ay complainant, tapos uh, sasalang, siyempre, oh, ipopost naman ng visor. Uh, to make it legit. Oh, ingat lang.
Hmm.
Pero ako, I encourage, ako na, lalo na. Ayan, gusto ko yung visor. Eh. Sana tulungan din ni visor yung complainant na mag-complain talaga sa akin. Kasi hindi ko naman talaga sasantuin yung mga akusadong baka may tulonggis din sa gobyerno. Eh. Pag nalaman ko naman yung politiko, kasi sinisiyasat natin. O, ilalatala ko sa inyo kung sino yung talunan na politiko na yun. Ang ano nun eh, isang babae, isang lalaki.
At eto pa, yung binanggit niya na lalake at babaeng pulitiko sa kanyang talumpati. Medyo intriguing, di ba? Sino kaya yung tinutukoy niya rito? Kasi kung iisipin, baka simbolo lang ito ng mga taong ginagamit bilang front ng mga mas malalaking interes. Parang chess game lang eh. May mga pawn na ginagamit para makalapit sa publiko para mas maging believable yung narrative.
Ay, ako na-describe, saka na lang.
Mamaya po sabihin niyo na lang sa <laughs>
Bagay, <laughs> bubulong ko sa iyo. <laughs> Hindi pa nakamove on eh.
Ah.
Oo, oh, talaga, Diyos ko. Eh, ganyan talaga pagpabag, pag may pagbabago.
Pwede rin nating isipin na baka itong lalake at babaeng pulitiko na ito ay representasyon ng mga taong naikinabang sa dating sistema at ngayon ay parang ginagamit bilang mukha ng oposisyon.
Ang tinatama mo, interes ng mga talipandas. Yun nakasanayan nila na gahasain ang pamahalaan at abusuhin yung kanilang kapangyarihan at gamitin oo, para ipagpunyagi o iraos yung kanilang kakatihan ng kamay. But uh, matalino ang mga taga Maynila. Alam namin na nangyayari. Hindi ko kukusintihin. No holy cow. Walang holy cow dito. Kaya lang, pamisa-misan, bagay matatalino naman talaga ang mga taga-lungsod ng Maynila.
Kawawa din. Diba, pinagpasyahan na kita, Mocha. Pinagpasyahan kita, o tanggal ka na. Pero sa totoong buhay, wala kang ginawang masama. Ano mararamdaman mo?
Sakit.
Masakit. Then I created injustice.
Justice.
The other supposed to be seeking for justice, but I created injustice because that guy or that girl or that fellow just wanted to ruin your life using us as government of the one strike policy. Ayan, magandang leksyon natin ngayong linggo na to. Uh, maging maa- mai- maingat tayo sa pag ano, pag-uusisa. Pero ang garantisado, one strike policy. Once it's confirmed, oh, tapos na. Kahit magwewelga pa yung parking attendant, pag mali ang ginawa, tanggal kagad.
Kung titignan natin, ang pinakapunto ni Yorme dito ay maging mapanuri. Hindi porket may viral post, hindi porket may netizens na nagrereklamo online, itotoo na agad lahat. Baka mas malalim pa ang rason kung bakit kumakalat yung ganitong mga kwento. At dito pumapasok yung halaga ng social media age ngayon. Dati, mahirap i-trace kung saan galing ang narrative. Pero ngayon, kitang-kita natin, isang post lang, boom! Thousands of shares. Ang problema, hindi na tinitignan kung sino ang nasa likod. Kaya tama si Yorme, delikado kapag nagamit yung justice system para gumawa ng injustice. Kasi minsan hindi na yung biktima ang pinapakinggan, yung narrative na lang ng mga makapangyarihan. Mga kababayan, sa totoo lang ang nakikita ko dito ay babala rin sa atin. Huwag basta padadala sa ingay. Dahil kung hindi, baka tayo mismo yung maging kasangkapan ng mga taong gustong ibalik yung dating sistema. At alam naman natin yung dating sistema na yon ang dahilan kung bakit hirap at dugyot ang Manila noon. Kayo, ano basa nyo? Sa palagay ninyo, sino yung tinutukoy ng mga dating pulitiko na hindi makamove on? Yung lalaki at babaeng pulitiko na tinutukoy ni Yorme, kilala kaya natin ang mga ito? I-comment nyo sa baba dahil gusto kong marinig ang hula at opinion nyo mga kababayan. Hanggang sa muli mga kababayan, ako nga pala ang Kuya Jay nyo na nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.